Hello people, ito na ngayon ang ating mga latest na gawa natin people, no? Napakarami. At di rin po biro ang gumawa, no? Ito pang bata, sa mga usok, mga engkanto, mga kulam, yan. Mainam ito sa mga baby people para hindi sila lapitan ng mga itim na mga maligno. Yun nga lang, hindi pa. No, yan. Yan, ang kamay ko ang dumi. Oh, kung gaano kaano natin, no, kahirap ang gumawa ng ganyan. Sakit sa likod. Pero okay lang yan. Ito yung pang mga baby. Siguro mga ano to, kasi maliit. Para sa kanila, para protection, kahit iwan mo dyan, mayroon ka ng safe na yung mga bata. Meron din para sa mga ano to, sa mga malaki. At ito naman ang, ito na lang, dalawa natira. No? Yung may green. Yan na may pula. Wala na tayong pula. Yan na lang. So, ito naman yung pink. No? Ang ganda rin itong pink na to. Ano? Ito naman mga ganito people, mga pang baklas ng kamalasan at swerte. Pampaswerte ring bracelet na to. Pampaswerte, baklas kamalasan, mga sumpa, mga negative energy. At pinaka the best niya ay pampaswerte din. Lahat ng mga bracelet na ginawa ko people, pampaswerte yan. Ito rin, dalawa lang. Okay. Pakahirap mag-assemble people, mahirap yan, marumi pa nga. No, yan. May ano, may siya white. Ito naman people ay more on white talaga. White na mayroon tayo nilagyan na iba. Hindi pwede puro white eh. Kasi uh, magiging lupaypay ang ating bracelet. Ayan. Ganda no. White. Right. Uh, tapos ito naman, ang blue. Hindi rin pwede siyang haluan people kasi pag hinaluan siya, nag-iiba ang kulay. Yan, ito puro blue talaga yan. Ayan. Nag-ano lang yung kamay ko. Wait ha, punasan natin. Yan. Kasi bagong gawa, kaya ma-oily. Langis kasi din ang ginawa. Ito, may nahalo. Nung nilagyan ko, pagpasok ko doon sa ano, nahalo yung pula. Kaya hinayaan ko na lang din. Yan people, napakaganda. Ito naman yung latest nating gawa, assorted ang laman. Tingnan mo, kanong nilagyan ko ng blue, uh, naano siya sa green, oh. No? Yung green, humahalo rin, nag-iiba.
Okay, yung mga nandito people ay limited lang yan. Yan lang yan magagawa ko dyan. Kaya kung nais ninyo mag-order, i-P M nyo ako sa page ko, sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Meron pa naman tayong, meron pa naman tayong green pala. Green wheat. Di ba pala na ano to be? Nain mo nga to ba? Kaya yan people ang ating pinaka the best. No, yan. Screenshot natin yan. Pagka nais ninyo dito, yan ang mga bracelet na pangkalahatang protection at mostly pampaswerte, abundance talaga ito sila. Ito ay napaka maganda po, napaka pampaswerte talaga. Grabe magbigay ng swerte din po itong mga bracelet. Unang gawa ko, halos yung mga gawa ko ito. O yun, tumunog si Butiki. Ibig sabihin, tunay po. Pagka sumagot yung butiki habang ikaw ay nagsasalita, tunay po yan. Ito ay pampaswerte, protection na rin, pangbaklas ng kamalasan at sumpa. So kung magsuot ka lang ng bracelet na ganito, solved na para dito, no? Kasi gawa nung nandito na lahat ang abundance na pampaswerte, napakaswerte. Grabe din magbigay ng swerte. Ito yung una kong gawa, uh, mga gawa ko una, ay grabe rin naman magbigay ng swerte people, no? Grabe din magbigay ng swerte. So, nasunod ng nasundan ang mga kulay na iba-iba. Yun nga lang, hindi siya ba, basta-basta maka, maka ano, gawa, no? Grabe yung kamay namin people. Ayun, oh, napakahirap na gumawa din. Pero solid naman sa kalahating oras, marami na rin akong natapos. Ito rin siya people, oh. Yung green, no? Yan po din yung green natin na napakaswerte din, abundance, pampaswerte. Diba? Okay people, pag yun nga people, pag sinabi ko na pagka gusto ninyo mag-order ng ganito, uh, P M nyo lang ako sa Facebook account people. Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Uh, pwede nyo pasuot sa mga anak ninyo para mag, uh, yung mga negative vibes. Ko sa mga kulam barang, pwede rin to people, baklas din to eh. Nagbabaklas din to. Kaya to tinatawag na pangkalahatang bracelet kasi ito ay subok na. Bago ko naman ito i-broadcast sa inyo ay ako muna ang gumawa. Ako muna ang gagamit. Ako naman talaga ang gumawa nito people. Ayun, marami pa nga po tayo rito na hindi pa na sarado, no? Hindi pa natin na isarado. So marami pa na hindi pa na na-lock. So yan. Ito ang abundance pampaswerte bracelet. Ito rin ganun din. Ito rin ganun din. Ganun lahat sila. At Pangkalahatan dahil may, pam, may taglay na uh, baklas malas, sumpa, pampaswerte, abundance. Hindi ka mawawalan ng pera dito people pag mayroon kang suot na ganito. Dahil ito ay binasbasan at kalikasan din ang taglay ng kapangyarihan ng mga bracelet natin people. Baklas, panawag sa pera. Hindi ko lang, hindi ko pa to nasubukan sa sugal people. Wala pa akong, uh, hindi ko pa to nasubukan sa sugal. Malamang ito ay nagbibigay din ng swerte. Uh, suotin mo lang, pampaswerte sa pangkabuhayan, sa negosyo, no, panawag sa pera. Totoo naman din po people, hindi talaga ako nauubusan ng pera nito people. Lagi dahil may business din naman ako, sa business pa lang income tuloy-tuloy, walang palyo. Kahit konting income sa araw-araw basta may pasok. Yan po ang taglay niyan people. No, ito green oh. Puro green naman siya. No. Galing din oh. Okay, yan people oh. Ganda. May pagka-bluish na rin siya. Dito sa ano, may pagka-ano pero green na green po yan people. Okay people, maraming salamat. Facebook account, Merly Gonza Pontejos, P M nyo na lang ako ha. Kung may katanungan at kung gusto nyo na palimusan ang mga gamit na ito. Uh, pwede kayong pumili, no? Pumi-, pumili, pili lang. Kung gusto nyo namang pumili ng design, screenshot nyo agad. No, iba-iba pong design yan people. Iba-ibang design. Okay? Sige, bye-bye.